Ayan, magandang araw po sa inyo, tita. Maulan po dito sa amin ngayon. Kanina po, tita, bumili kami ng frame po. Ito po, nakakabit na po namin, tita, yung mga jalousie. Ayan po. Ayan. Nakabit na po namin, tita. Ayan po. Ito po yung bagong frame na nabili namin kanina. Alay, bukas lang namin lalagay dito yung isa pang dalawang, ang tawag dito, yung salamin ng jalousie. Si hapon na po. Ayan po, tita. Ayan po sa harapan nila. Yung sa pintuan nila sa harapan. <clears throat> Yan po. Gumamit lang po ako ng solar para makita po kasi madilim na dito. Ayan po yung solar na ginagamit ko. <laughs> Yung bumbilya lang po. Yung bumbilya na solar. Recharge. Ayan po. Maganda na po, tita, yung ano. Bali bukas baka mag-start po kami na mag-ano na maglagay ng pintuan. O, pwede rin kami mag-ano dito sa sahig, tawag dito, maglagay po ng tiles, tita. Ayan po, tita, hanggang dito lang yung video ko. Ah, tita, mapansin pala wala dito si Renante po kasi nandun po sa sapa. May kinukuha po. Ako lang po yung nandito. Ayan po. Maraming maraming salamat po, tita. Bumili na po kami ng mga materyales kanina, tita. Yung mga, ayan yung nga yun po yung frame saka yung iba pang gagamitin dito sa bahay nila Nanay Margie, Tatay Renante. Ayan po, tita, maganda na yung bahay nila. Ayan. Hanggang dito lang po, tita, yung video ko. Maraming maraming salamat po sa tulong mo, tita. Thank you po, tita. Bye bye po.